So alright guys, good day everyone. <laughs> Alright, dito na kasi Mio guys, ayos na siya guys. Tapos na natin siya pina-overhaul at saka ngayon yung pinagawa natin yung mga wirings niya lahat. Pinalitan natin ng mga relay, lights, kasi yun na nga ipa-rehistro natin guys dahil expired siya noong August. So September na ngayon. Alright, so papunta na tayo ngayon guys sa emission testing. So ayos na siya. May hazard na din tayo guys. Ayun oh. Oh. Napalagyan na natin ng hazard. Complete na lights, brake, yung mga brake natin okay na lahat. So yung nagasto natin guys nasa almost nine nine thousand <laughs> yung nagastos natin guys. Lahat-lahat na. Kasi yun na nga yung pinalit dito, block, block, uh, cams, connecting rod, mga bearings, ano-ano pa yung mga sira-sira nito. So pinalitan na natin lahat guys kasi yun na nga. Kasi itong motor na to guys, hindi talaga naalaga, hindi ko na talaga naalagaan guys kasi marami tayong motor. Kaya na nga pinalitan ko na lahat yung mga sira niya para kondisyon ulit itong Mio natin. Ayan, napakalakas niya guys. fifty-nine millimeters. So yung kulang natin dito guys, ano na lang, yung ignition coil, dapat mapalitan natin yung mga high R P M na ignition ba. Alright, eh, nasa ano na tayo guys, blue circle. Sana walang motor dito. Wala nga. Package ako ni sir. Pa-package ako.
Ay, ay. Legit. Five legit, five legit. Kuan, di makapwede ani mga kuan.
Ano man to?
Ipili siyang inyong plate bago. Eh, arisyo man. Arisyo ni siya. I-request mo na imong plate bago.
Kaya kani maristro.
Ami gikan.
Probinsya.
Sa ato ang imo. Request yung plate. Eh?
Pwede naman kay diri ba sa kuno sa ano, isip, mga plate, mga bilog.
Sigura aw. Wala siya kuan, deduction no. Dayon. Arisyo ni. Deduction dayon. Valid I D niya.
Hindi naman deduction, sure ka deduction.
Pero sa mo sir, pwede man. Maka-request may ana. Pero may ka kana discount taas. Pero mga bulan pa gini ay nato makuha ang plate.
Yan sa panginahanglan na.
Pero R C R din valid I D.
Dili wala deduction.
Deduction. Six plate ni siya, five digit man.
Tama oh.
Oh.
Unsa ni siya K C? Unsa ya?
Easy.
Easy.
Kana K C nimo ilisa na nagbag-o.
Ilisan ang bago kay karaan.
Fresh na siya ito nang dugay kaayo kay Ang na ang o iyan lang kay kay ko anak ko kay asto ko para dugay ang
Problema natin dito guys. Tanan ha, yun na yung tanan mga yun nga plate sir.
Basta kay five digit. Sir, abante kamay, sir.
Ah, abante ha. Ala, nadakpan. Nasa man. Oh, nasa renew na para di na mo makasol.
Ito yung problema natin guys kasi may patakaran pala ngayon si L T O na pag ganito yung plate number mo K C six digit, palitan ng bago, i ano to, i palitan talaga siya ng bago at saka plate number, yung plate number ko na original wala. So i-register ulit. So ano kayang kailangan? Tanong tayo dito.
Oh, bawal diri ang mahinahinay. O wala pagkakaon na sulti lang kay mang islang ta dito sa restaurant.
Yan na nga guys, no, okay na guys. Uh, pinapalo up na natin do. Doon para magiging bago na yung plate number natin. Ano ba to? Kasi ito pala na plate number guys, backlog. Wala na to basta six digit. So pinapalo up na natin doon, okay na. So tawagan na lang tayo siguro mga two to three weeks saka tayo balik dito para sa ano natin, emission. Right. Hindi pa talaga natin magamit yung motor natin guys kasi expire. Kaya pinalakad na lang natin sa kanila guys yung lahat, pati plate number. Yan pala mga motor na katulad nito guys, two thousand ten to two thousand eighteen. Uh, kahit may plate number ka tas temporary, kahit dumating na yung plate number mo hindi mo nakuha, basta six digit, ibahin pala tulad nito. So alright, and yun na nga, pinapapalo up na lang natin doon. Clear na. So okay na yung lahat. Ay nako Lord, kala ko tapos na ako sa gastos ko. Ayan, nadadagdagan na naman. So gawin natin ngayon, bili tayo ng oil para i-change oil natin yung isa nating motor para yun mo yung magamit natin palagi, si Plus X.
Di yun ay marehistro bay? Di yun ay marehistro. Dili marehistro ang plate number ba? Di Kuan, six digit. Six digit irison din kay backlog man. Eh kibali magpahimo kung iparehistro siya balik na ilisan og kuan, plate number. Kulbaa kay karon ay.
Yawa.
Oh. Kana ko plate number, mao naman yun yung plate number K C. Ilisan na siya. Parehistro iparehistro balik nga kanang
Uy, yawa, gasto na di kayo day.
gusto na kayo. Papakig sa lang ako. Na one month pa mabot, apil lang plate number. Na naman siya plate number pero nasa Valencia pero um, kani daw kay six digit nga number kay giwala na daw sa mga motor. Ya ako.
Wow.